Ghost Hunter 18.
So what's up guys, magandang araw po sa inyong lahat, no?
Hey, what's up? No? So yun, magandang araw po, no, sa inyong lahat.
Jenickcreepytv nga po pala ulit is nagbabalik sa screen ninyo.
So ngayong ano to, araw na to, no, ito na po yung matagal nyo na po na tinatanong po sa amin.
Ayan, so ngayong araw na to guys, no? Ayan, napakaliwalas ng araw ngayon.
So ngayon, nandito tayo, binalikan po natin yung bahay ni Auntie nung tumutulong sa atin yung gabi na yun na napaka sobrang delikado yung dinaras na namin.
Ayan, kita na si ano guys, yung haring araw. So ayun guys, no, kung maalala ninyo itong bahay na ito. Ayan, ito yung hininga natin ng tulong guys, no, nung huling upload natin na ano, na
Tapos naabutan pa kami ng malakas ng ulan kasama po yung biktima, no. So ito lang talaga yung ano ba, yung ito na lugar talaga ano, para bang napawaw talaga ako dito, no?
kung may natulungan kayo, biktima na guys. No? So ayun, dito tayo ngayon para kunin yung ano, para kunin yung biktima at i-turn over natin sa barangay.
Mapa oh my goodness na po talaga to kasi yung ano, yung nahuli nating aswang, di ba?
Yes, no? Ayan, para masiguro natin yung ano, kaligtasan ng biktima na yun.
Kayo na po yung nag-comment, parang maganda talaga, no.
So hanggang dito lang muna siguro yung pagtulong natin sa kanya.
Tapos ngayon yung naging biktima maganda din, so kahit na bundok nito at saka yung bang mingaw na area, pero magaganda yung nandito.
Yung barangay na lang ang bahala sa kanya. Yes, no? <clears throat> So ayun, i-turn over natin siya sa barangay.
Kaya
So ayun, nandito siya ngayon guys.
yun, i-update na muna natin, no?
Ayun, medyo tulala pa siya guys, kaya ano, hindi pa natin siya makakausap ng maayos.
I-update natin yung sitwasyon. So ang gagawin namin ngayon,
Ayan. Ewan ko lang kung matino yung wala bang diferensya to sa ano, sa pag-iisip.
unang-una, no, pasalamat tayo kay auntie dito na sinagip tayo, no.
No, so
So tatlong buhay yung nasagip dun, no. At saka
bro, normal kaya to bro. Wala tong diferensya sa pag-iisip bro.
hindi ko pa na, no,
Hindi natin kasi makausap ng maayos eh. Hindi natin makausap ng maayos.
hindi normal yan kasi ano ba, yung bang syempre yung babae tapos yung mga aswang ang mamaot pa ng mga mukha, kaya sino ba yung hindi mano.
O na trauma. Trauma no. Trauma lang siguro no. Kaya nga.
Tapos nasa lati pa gyud nya ulan, di ba?
<coughs> Baka trauma lang.
Oh, baka na ano lang ba.
Lagi kasing tulala, hindi namin makausap ng maayos guys.
So yun,
Kanina pa namin siya tinatanong pero wala namang sinasagot. Kaya napag-isipan lang namin ni Idol 18 na ano, na dalhin lang muna namin sa barangay.
so yun mga kantero, at saka ano lang,
Doon muna namin i-turn over ito sa barangay, no?
oh yan ang plano namin ngayon na ito, salamatan natin si auntie, tapos kunin namin, dalhin namin, i-turnover namin, no, sa barangay.
So sana lang makauwi ito ng ligtas sa bahay nila. So basta, ano na lang, yung barangay na lang bahala sa kanya.
Bahala na yung barangay kung sino yung ano yung proseso nila para makuha ito muli, no, sa pamilya kung may naghahanap nito.
Hanggang dito na lang yung maitulong natin sa kanya kasi wala naman tayong karapatan na ano, tayo talaga yung tataguyod sa kanya, no? So, ayun guys, yung biktima.
So ito, sinadya namin na araw, no? Sinadya talaga namin na araw kami lalakad para
Napahiram na namin to ng ano, ng damit kay dito sa may-ari ng bahay na tumulong sa amin.
Safety ba, safety tayo.
Tapos ayun, natuyo na kasi yung damit niya na ano, nabasa na pinabihis na rin namin, no?
Kasi kapag maulan tapos gabi, hindi tayo makaano talaga, hindi tayo makalaban, no?
So yung mga hiniram natin na damit, ayun, sinauli na natin guys, no?
Ang ano natin, makatakas lang. So ngayon, sana lang naligtas po, no?
So gusto pa nga sana nila na ano, dito sa may-ari na ipadala nila.
Ligtas po yung paghatid namin dito kasi ito libre pa talaga itong lugar.
Pero syempre nakakahiya naman ganun, kaya bumalik na lang namin guys, no?
So yun, no, mga kantero, mega love shoutout na lang po sa lahat ng solid supporters natin dyan, solid Itinatics, solid angels natin dyan.
So ayun. Ano bro?
At saka shoutout din sa ano, sa mga solid supporters dyan ni Idol Jenick na bumisita sa channel ko.
Ayan, nagsa-shoutout pa pala si ano bro. Oo nga pala guys, sa mga solid natin dyan guys, no? Ayan, shoutout nga pala sa inyo dyan.
So salamat po talaga sa inyong lahat, no.
Ayan, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ninyo.
At saka Diyos na po yung bahala, no, magsukli po sa ano, sa kabaitan niyo po, no, sa pagsuporta niyo po sa akin.
Ayan, nandyan pa rin kayo patuloy na sumusuporta sa munting bahay natin guys, no?
Isa lang po talaga yung hiling ko, sana po hindi niyo i-skip yung ads kasi dyan lang po talaga, no, tayo kumikita.
So ayan, napakalaking tulong po ng ano, pagsuporta ninyo sa akin. Kaya ayun, maraming maraming salamat po talaga.
So maraming salamat po talaga at saka salamat din po sa lahat ng nagdarasal na maging safety po yung lakad namin.
Lalong lalo na sa mga silent viewers natin dyan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat sa mga basher natin.
So ito yung ano na natin yung ano, yung naging biktima, no.
Ayan, thank you sa pagsubaybay sa bawat video na ina-upload natin guys.
Pasensya na po talaga kayo kung ano ba yung bang medyo tahimik siya, no.
Ayan. Ito na yung ano, biktima. Yes.
Yun, no.
Ayan, medyo tulala pa siya guys, kaya ano, pasensya na kung hindi natin siya makausap ng maayos. Siguro na trauma lang din sa nangyari sa kanya.
Yun.
No?
Napaka-seryosong bata to. Iwan ko lang kung pag tumitingog to kung seryoso pa ba.
Hindi kaya to, ano bro, hindi kaya to may diferensya sa pag-iisip.
Ha?
Para kasing ano eh.
Wala, okay naman bro. Kung tingnan mo yung ano niya, yung mukha niya. Para lang bang daphag.
No?
<laughs>
Pero, eh, hindi rin kasi natin masisisi kasi ano eh. Gawa ng baka na trauma lang din.
Pero parang malalim yung iniisip niya bro. Para bang waterfalls ang lalim.
Kaya nga eh.
Yan o. Iwan ko lang kung ano yung iniisip nito.
Tara, hatid natin sa barangay.
Ha?
Hatid natin sa barangay.
Baka namimiss yung parents niya. Bro, ang ganda ng camera mo bro. Gumagwapo ako dyan. <laughs> You know?
<laughs> Ganun ganyan bro.
Pero dito sa camera ko, ang dilim ng mukha ko dito.
So guys, no, cut muna natin yung camera natin. Ayun, update namin kayo guys pag ano, habang palabas tayo dito sa ano, dito sa lugar na to kasi medyo malayo pa yung ano natin eh.
So yun mga kantero, abangan niyo po, no? Abangan niyo po kung ano, so dito muna, ano muna namin to. Kasi kausapin pa namin si ante.
Pupunta natin no, para makatawid tayo papunta sa ano, sa bayan na guys.
Na pagkatapos, lalakad na po kami, no?
So ayan.
Importante kasi na yung nagtulong sa atin dito, yung sumagip sa amin dito, ay mano namin, no?
So update namin kayo mamaya guys ha, para hindi kami mahirapan sa pagdala nitong biktima na ito guys, no. So yun guys, hanggang dito na lang muna guys.
Makausap din namin ng maayos para
Update ko kayo mamaya, magkaroon tayo ng video mamaya guys habang naglalakad tayo papunta sa doon sa pinag-iwanan natin ng ano, motor natin guys, no.
pag alis namin, goods na po yung lahat. So yun mga kantero, abangan nyo po yung ano to,
So yun lang.
update ito kasi puputulin namin yung video na to. So yun. So yun guys, dito tayo, no? Kasi sabi ni auntie, ito po daw yung pinaka-safety na lugar na pwedeng daanan natin, no? Babaybayin lang muna natin to, no? Tsaka sabi ni auntie, may daan daw ito sa ibabaw, kaya sana lang marating namin na ligtas, no? Kasi yun, iyan na po yung biktima, ang ganda na po ng kanyang lakad.
Bro, ayos ka lang yan bro. Ingat ka dyan bro ha.
Oo. Di sa likod lang ako. Basta ano lang, usapan natin, wag lang kayong utot ha.
Ay, natin yung biktima.
Yun, tingnan din natin yung paligid kasi eh, delikado, no? Kaya magano lang muna tayo mga kantero. Uy, kurbada pala ito. Baka may ano dito. Yun. Pasensya na po talaga kayo kung ang biktima, yung kasama namin na babae is para bang tulala. Para bang bago lang hiniwalay ng boyfriend. Pero ano lang, ganun talaga. Siyempre sa mga pinagdaanan niya, no, hindi talaga natin maiwasan na ganito siya, no? At saka hindi rin natin alam kung ano ba talaga yung ugali nito. Baka ano lang, yung bang, yung tawag nito, mahinhin lang ba? At saka yun, yun, pasensya po talaga kayo, no? Kasi ilang bisis tayo naulanan, kaya ganito talaga, no?
Yung ano bro, ang biktima, hindi ba sinipon?
Ha? Sip ko na, kalintura gani ko, no? Bago pa biya ko naulian.
Di, kining ko ba, biktima ang itong dala ron.
Ay, wala man siguro nag-isip ko, no? So, pasensya na kayo guys kung sa tingin nyo, para ano kasi ba, para hindi ba mabuli.
Wala isipon.
At saka yung ano ba, yung bang, yung ano na rin sa kanya ba na hindi natin ano yung mukha no ayaw niya kasi siyempre, no?
Bro, baka may sumusunod bro ha bro.
Di ano, ako yung bala dun.
Ha?
Ako na yung bala yung sumusunod. Hello bro!
Uy.
Di ba sabi ni auntie kanina may daan sa itaas?
Oo.
Pero malayo pa yun. So, pag baka makarinig tayo ng motor ba, pero yung bura-bura siguro marinig natin kasi nandito tayo sa ano, sa ilog, medyo ano to, medyo lalim yung ano ba, position nito. Tapos tuktok yung pinakaitaas, oh. Ang gawin natin dito, bro.
Hmm.
Ang gawin natin dito.
Saglit lang bro ha.
Yun ang biktima. Gang, tanaw gud gang. So yun guys, no, dito, nagpapahinga kami kasi kinakapo yung ano namin, yung naging biktima.
Natin yung person dito.
At saka hindi talaga siya makipag-usap, no? Pero tulad ng sinasabi ko, no, nakasisiguro tayo na may mukha talaga itong batang ito, no?
Hmm.
Parang may kaya yung pamilya ba, di ba? Ano sa tingin mo?
Hindi rin ako sigurado bro.
No, tingnan niyo po yung kutis niyo. Yun. No? Hindi to galing sa ano, hindi to galing sa, kasi ako galing ko sa mahirap na ano.
Kawawa naman tong ano. Kawawa naman tong batang to. Ilang taon kaya ito?
Yung kutis ba na no?
Eh, ayaw kasi sumagot eh. Ilang taon ka na?
Siguro nasa mga ano pa ito bro, nasa mga 3C.
Hindi.
Ha? Mga 3C pa to.
Tingin ko dito parang nasa mga ano eh, mga 33.
Bata pa. Gang, nag-eskwela ka gang? Ligid siya mo, ha?
Ito ba?
Lingo-lingo ra lagi bro gihiluan.
May eskwela ka gang?
Ay, wala.
Oo, may eskwela di.
Ano man, imposible pod. Kasi mga counter, oh.
Kani no?
Imposible ba? Imposible po nag-eskwela na eh. Wala katagi.
Pila edad nimo?
Ito ang kanikinuod eh. Ha?
So, pangutan bro nga. Dungol mo kayo.
So yun, oh.
Tara, tara pa. Barangay na bahala na niya eh.
Sige, dito na sa barangay ni, bahala na si Kap dito maupaw siya. Tinanong, pangutana ning bataan eh.
Hindi gusto namin siya makausap ng maayos guys.
Bro, parang ano bro ba, maririnig na natin yung motor sa bandang itaas.
Oo.
So yun, magmasid muna tayo sa paligid yun, no? Napaka tuktok dyan, no? Tingnan nyo po. So hindi ko sigurado kung marinig sa camera, pero nasa amin marinig namin na may motor na kaming nakikita, pero nakikita, naririnig pala, no? Pero malayo.
May mga labuyo din pala dito bro, no?
Ah, oo. Basta sa bukid, yung aso, labuyo, kahit saan yan.
Mm.
Oo. Yun oh. Para lang ba yung ano? Para lang ba yung babae na tag 20? Kahit saan yan pumupunta.
Oo.
Mga nganto pa. At magsasabi pa nga, sir, kahit pangkape na lang, okay na.
Meron bang ganun bro?
Mayroon noon. Yung sa kabat, yung bata pa ako, naririnig ko lang din yan sa ano, sa mga, yung mga nagtatambay.
Hindi ko na-encounter yung ganyan eh.
Yan lang po yung maririnig ko, pero never ko po yan na-experience. At never po ko po talaga yan ano, kasi kahit nasipat yung mukha ko, napaka-anis ko talaga. At takot na takot ako sa mga ganyan. Mas okay pa yung aswang, hindi pa ako takot. Pero sa mga ganyan, sobrang takot.
Ah.
Anong gawin natin? Bro, pahinga muna tayo bro.
Hinga.
Ikaw, kinakapoy ka na? Ha?
Kinakapoy ka na daw? Ha?
Ha?
Ayun, kinakapoy na daw siya bro.
Dito, ahaman tadapitan ni Bahoy sa tabi.
Dira ko.
Diri na?
Hmm?
Basa man ni, unya. Asam sa muling ko na ni.
Dira lagi. Pungko ragot.
Ikaw bro, no, kay dali ra kay ka dali ra kay nimo mapansin bro, basta bangag.
Importante yun sa buhay natin bro.
Ang bangag. So yun mga kantara, magpapahinga muna kami kasi napapansin namin na parang bumabagal na po yung lakad ng babae.
Bro. Ah, malayo pa siguro bro, no?
Layo pa kayo ito.
Ha?
Wala mo na pa kayo ito napansin ko kagabi ibi ito di ba?
Ha? Sabi no? Okay pa sa'yo. Pahinga ka lang, sa kaunti lang. Ha? Sige, ang sama niya ba eh?
Bro.
Lingkod lang.
Ito.
Man.
Ito ba?
La.
Ano napansin?
Wala, eh, naalala ko pa yung bangag.
Ano napansin bangag? Ha?
Wala. Wala. Bro. Parang may nag-uusap bro. Ha? Eh, kahit anong mangyari, huwag kang tatakbo ha. Or iyan mo lang yung isipin mo yung sarili mo ha. Ha? Ha? Makinig ka kasi hindi natin alam yung posibleng magaganap ha. Pabayaan mo lang kami kung ano yung mangyari sa amin, kung ano yung ano sa amin. Basta ikaw safety ka at kung ano talaga, bahala ka na, manigurado ka na ano ha. Basta maging safety ka lang. Ano bro? Hindi natin alam yung ano, baka may kakaiba akong napansin ha.
Oo.
Maliban sa bangag.
Tingnan mo. Bro, bantayan mo lang yung ano bro.
Ha? Uy, puntahan mo.
Bantayan mo lang. Oo. Titingnan ko lang.
Uy, huwag ano ha. Teka muna. Ikaw ha, yun na yung usapan natin ha. Ha? Bro, mag-ingat ka dyan bro ha. So yun mga kantro, pahinga muna tayo no. Kasi pagod na rin itong ano, babae. Okay ka lang dyan. Ha? Yun na yung sinabi ko kanina, ano lang yung pag magka ano ba, magka-aberya, safety ka, pabayaan mo na lang kami. Ha? Basta importante, yung sarili mo, i-safety mo ha. Kasi hindi natin alam yung ano, yung ano bang tawag doon, yung posibleng mangyari ba, ha? Sana may ano, makakain tayo kasi gutom na. Ang ganda ng ano dito, no? Ang ganda ng ano ba, yung bang, ang ganda ng ano, napakalinaw ng ano ba, ng sapa. Kayat.
Oh my goodness to. Ah! Eh, di malasa. Kamatay, nabasa. Eh, nabasa tuloy yung itlog ko dito mga kanter. Hindi pa tayo naliligo. Malasa eh. Eh, basaan ako eh. Ita. Yun ang ano, yung biktima. So, pipilitin natin talaga ito na makauwi tayo. Yun, basa tayo. Buti hindi nabasa yung ano, yung bag ko. Ah. Diyan lang natin yung ano, ilagay yung camera natin tapos lapitan natin. Kasi sobrang ano talaga, sobrang pagod na rin. No? So sa Jugjinik nandun sa yung may nag-usap kasi sa bandang itaas. Titingnan niya baka may ano ba, may mga aswang na nakapaligid dito. No, kaya yan. Hindi kayo mag-ano talaga yun, no? Mga lumot yan. No? Yun. Kaya nadulas ako kanina. Kasi lapitan natin yung ano, itong biktima, baka maano ito ba? Kausapin natin saglit, no. Okay ka lang dyan? Ha? Yung ano ba? Yung kita. Italugan yung pare. Ito muna. Tingnan muna ako sa bag ko. Hiniwalay ko kasi yung bag ko kasi ano ba, baka nabasa yung ano natin dito. Tapos kaya talaga. Kaya natin pag may napansin ka na kakaiba, safety mo yung sarili mo. Ha? Kung nakikita ko talaga yung ano, yung seguridad mo. Tingnan ko na. Ano? Ano lang, ha? Ito. Ito lang ba?
Bro, huwag kayong magamit ka bro. Uwi na kayo. Isipin mo yung babae, bro.
Kambyo ta, kambyo.
Ah, yung importante, bro.
Kambyo ta, kambyo.
Okay ka lang. Ha? Ako hindi okay, nabasa na yung itlog ko. Okay ka lang dyan. Ha? Ha? Yun o. Oh, bro, yung sinilas ko, bro. Mahirap naman papunta tayo sa ano. Makahanap tayo ng daan tapos wala akong tsinilas. Tsinilas ko. Nasaan yung tsinilas ko? Sino mga kanter? Nawala talaga yung tsinilas ko. Bro, nakita mo yung tsinilas ko, bro?
Ha?
Tsinilas ko.
Mamaya na yung tsinelas mo, bro.
Di kapag naano din, wala akong tsinilas.
Ha?
Di bali na ganito yung mukha ko, wag lang yung mawala yung tsinilas. Grabe mga kanter. Yun oh. Yun. Oh. Grabe. Yun, sugat. Ha, grabe yung mga sugat natin oh. Buti na lang hindi natamaan yung marpil ko. Pungag-pungag na sana tayo ngayon.
Minsan pa natin yung gusto mo.
Ito, grabe itong <clears throat>
Ano mo
ha, napakaasungot itong taong ito.
Alis ka lang, bro.
Sus, kalamig gid.
Magpakilala. Kakauwi ka ng ligtas, ha?
Huh.
Ha?
Kadako para ba sa akong na sagupang kulukoy. Ha? Bro. Bro, si mga kanter ha. Pasensya na kayo, hanapin ko yung tsinilas ko kasi mahal kasi yung tsinilas ko. Antik yun. Kaya hanapin ko. Nakita mo yung tsinilas ko? Ha?
Kailangan natin tayo
Kita mo?
Baka kasi mga kasama kong patay.
Saan napunta yung isang tsinilas ko?
Kailangan natin iligtas yung ano.
Ha? Wala talaga na ano to. Na trauma to.
Kailangan natin masiguro yung pagkaligtas natin, ha?
Kaya yun. Hanapin ko muna. Kasi importante yun. Wala akong tsinilas. Yun oh. Tingnan niyo po yun oh. Hindi na pares. Yung mukha natin hindi pa pares. Tapos pati yung paa natin hindi pares. Nandito lang pala. Yun. Ah, grabe yung grabe talaga yung napagdaanan natin ngayong ano na to. Yung araw na to.
Bro, napakaswerte ko talaga. Hindi na ano yung marpil ko ba?
Hindi na wala.
Grabe, no? Saan ka ba napunta? Ang tagal mong dumating.
May nakita kasi ako doon na nag-aaligid sa atin eh.
Ha? Grabe to. Ito talaga ito ba ito? Grabe nakadumog sa kuha mo.
Asa kini?
Kana.
Kini?
Grabe nakadumog na.
Ini tawhana ni.
Ya, okay na yan, bro. Okay na yan, bro.